Heto nga pala yung araw na nag-general cleaning ako dito sa aming CR at naglagay pa nga ako ng gloves para ganap na ganap. Feeling ko kasi ngayon ay sobrang sipag ko kaya wala na akong inaksaya na oras at inis-is ko na nga itong aming tiles.
Bal
Bale, itong tiles namin na white at marble, binabaran ko muna yan ng personal collection na Taft. Tapos kiniskis ko after 30 minutes nitong steel wool. Ayun nga, at sabi ko sa inyo nung nakaraan, ang dami kong pinagsisisihan na inilagay dito sa aming CR. Katulad na lang itong parang rack na lagayan namin ng mga shampoo at sabon dahil nga nagbabakbak. Kaya nga kung maglalagay kayo ng rack na ganito, eh wag na yung itim dahil eventually matatanggal din yung kanyang pintura at magiging pangit na ang itsura. So ang ginawa ko nga mga mare, eh inis-is ko na lang para mawala na yung itim-itim dito kaso tinamad na ako kaya nilinis ko na lang.
So
Nung una kasi hindi namin naisip yon at hindi namin na-consider yung mga bagay-bagay, lalo na eh naka-deep well yung tubig namin dito.
nung
Grabe ang lakas makadilaw ng mga gamit, lalong-lalo na yung tiles. So ayun, kung nasa subdivision kayo tapos deep well yung tubig nyo, eh pag-isipan nyo talaga kung ano yung mga gamit na ilalagay nyo sa inyong CR. Para naman sa aming bowl, eh tough talaga ang aking ginagamit. Grabe, solid to. Dati pa ito na yung ginagamit ng nanay ko. Kaya naman, nung nagkaroon na kami ng sariling bahay, ay ito din yung panlinis ko ng aming bowl.
Bin
Binababad ko lang yan ng mga 30 minutes tapos babalikan ko na lang. At yung isa pang aking naging problema talaga na share ko na sa inyo, itong aming black na shower, eh talagang namumuti, pati yung mga faucet.
Ay
Ayun nga, sabi ko sa inyo, eh naka-deep well kami. So prone talaga siya na magkaroon ng mga watermarks na medyo hindi natatanggal.
Maral
Marami nga nagsuggest na yung Taft daw ang ipanglinis ko dito, pero big no siya mga mare dahil lalong mamumuti dahil nga matapang itong Taft. Para sa akin eh sobrang eyesore lang talaga yung puti-puti. Feeling ko ang dumi-dumi kapag may puti-puti dito sa aming faucet or shower. So nang natuyo na, nung ginamitan ko ng Taft, ganito yung itsura niya, kaya wag na wag niyong gagawin yung ginawa ko.
So
Sa totoo lang eh sabon lang naman talaga yung pinanlilinis ko dito. Kaso yun nga, namumuti-muti lang din at pagtapos kasi naming maligo, hindi ko na din yan napupunasan kaya may mga watermarks talaga.
Nag
Nag-try din ako ng baking soda at saka ng suka, pero sadly eh hindi talaga siya umepek. After ko malagyan ng baking soda at saka ng suka, ganito yung itsura niya. Meron pa ring puti-puti at may nagsabi nga na baby oil daw, kaya next time ay gagawin natin yun at isi-share ko sa inyo kung effective ba talaga. So ayun, at hinayaan ko na muna mga mare dahil medyo time consuming na siya.
Kaya
Kaya binalikan ko na itong aming toilet bowl at inis-is ko na siya. Bali silicone yung pinaka-brush ko dito at dito naman sa pinakaupuan ay yung isang brush ang pinangkukuskus ko.
hindi
Hindi naman ako nahihirapan na mag-is-is dito mga mare dahil meron namang bidet at yun na yung tubig na ginagamit ko pangbanlaw dito sa aming toilet bowl. So dito naman sa tiles namin sa may toilet bowl, eh nag-is-is na din ako.
So
Alam niyo naman ngayon, usong-uso yung mga aesthetic-aesthetic sa bahay, dito sa CR.
alam
Eh sa CR naman gusto ko lang malinis at maayos. Nagkataon lang na ganito din talaga yung gusto kong design sa CR namin. Though hindi naman namin siya nabili online, alam ko sa Wilcon siya nabili.
do
Sa una aesthetic, maganda, pero eventually eh nag-iiba na din talaga yung itsura.
kaya
Kaya kung nagpaparenovate kayo ng bahay, eh talagang manood kayo ng mga video at i-consider nyo yung mga bagay-bagay, lalong-lalo na yung water supply sa area ninyo.
Siguro
Siguro mas okay din kung magpa-water filtration tayo at medyo kino-consider na din namin yun. So ayan, natapos na nga akong Maglinis nitong aming CR at grabe, para siyang exercise dahil talagang pinagpawisan ako. Kailangan lang din talaga consistent tayo sa paglilinis para yung mga gamit eh tumagal naman sa atin. Medyo hindi na nga aesthetic dahil maraming mga gamit-gamit na nasa labas, pero kerebels na yon, ang importante eh malinis yung CR natin. So ayun lang muna for today's video. Bye!